Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
Kanina nga po palang umaga, pagkagising ko nga po pala, ito na nga sila Dada, nagpe-prepared na nga sila gawa ng may lakad nga pala kami. Tapos ko, mga day, akala ko hindi matutuloy gawa na napakasarap pa nga ng tulog ko gawa ng umulan nga talaga kagabi. So, sayang naman daw talaga ng first time namin itong gagawin, kaya naman for today's video, samahan nyo nga talaga kami at natuloy nga talaga. Kaya naman yun nga sa mga oras nga po pala na on the way na nga po pala kami niyang kila mama to gawa na susunduin nga talaga namin si Tita Ring. Tapos ko, mga day, gawa na napakatagal kumilos, nagising pa lang daw. Pagkatapos nga po pala namin magsundo kay Tita Ring, pumunta na nga po pala kami sa pag-iintayan namin gawa ng hinihintay pa nga talaga namin gawa na ilalabas pa nga lang talaga yung bangka. Yan ang mama ko at nagutom na nga talaga kaya naman kakain na nga lang muna daw siya. Literal na pagod nga talaga yan si mama gawa ng galing pa nga talaga yan sa diet gawa na sinundo niya pa nga talaga sila Mami Lizelle. Si Mami Lizelle nga po pala kasi kasama namin for today's video, pati na rin nga pala sila Tita Geraldine. Pag hinihintay nga po pala namin dyan na ilabas yung bangka, yan nga talaga at nakaupo na muna nga kami dito sa gilid talaga lang for the tawanan na muna. Tapos ko, mga day, ang mga taong ito napaka-excited talaga. Sa ilang minuto nga po pala, sa wakas dumating na yung bangka kaya naman sabi nga daw po pala ihakutin na nga daw yung mga gamit. Ang Disney Princess niyo for today's video naghakot ng gamit. First time ko nga po pala tatawid ng dagat kaya naman medyo kinakabahan nga talaga ako gawa na sabi ko baka maalon talaga. Pinasakay na nga po pala kami dyan, hindi nga talaga namin alam kung kasya ba talaga kami sa bangkang ito. Char. At ayan, kasya naman nga kami kaya naman for the go na nga talaga to, caring-carry na. Hindi na nga lang talaga at hindi na nga talaga tumuloy-tuloy yung ulan, kung hindi talaga namang sayang, hindi matutuloy ang ating pag-outing. Hindi pa man lang nga kami nakakalayo-layo, bumalik nga po pala yung may-ari nitong bangka gawa ng papalitan nga raw talaga. Nambabaan na naman nga tayo for today's video at napakaswerte ko nga gawa na nakakuha pa nga talaga ako ng 20 pesos. Tanong ko pa nga yung mga kasamahan ko kung meron nga talaga sila nahulog na 20 pesos at wala naman daw talaga kaya naman kinuha ko na nga talaga siya. Sabi sayang pera na yun. Char. Mas malaki na nga po pala yung sasakyan namin na bangka for today's video kaya naman ayan nga at carry bells na nga to kaya naman for the hakot na naman nga uli. Ito na nga talaga yung naging vlogger nga ako gawa nang wala talaga akong hahakutin for today kundi magbi-video lang ako. Char! Nga po pala kami sa Matuogtog, nag-start nga po pala bago nga po pala kami pumunta dun sa may islang pupuntahan namin. Yes po, opo, tama po kayo na narinig, tatawid pa po pala kami ng dagat, gawa na pupunta nga kami sa kabilang isla. Tapos kung mga day, kahit natirik na tirik ang araw ay gora na natin yan. Mga oras na yan, di pa nga ako tinatablan dyan ng init, kaya naman for the go muna nga talaga naman, bilad na bilad na nga talaga yung mukha ko. Ay good luck na lang mamaya. Habang papalayo nga po pala kami ng papalayo, paganda nga talaga ng paganda yung view na nakikita namin naman ito si Storm naman nga talaga ay parang antok na nga talaga siya. O di ba POV, yung gustong gusto mong gumala kaso takot ka sa init kaya naman eh nga talaga ng for the cover nga si Tita Geraldine, hindi mo kineri. Ang napa-advance yata yung pagiging Halloween niya at nagtahob agad siya dyan ng towel. Char. O di ba mapapatay yung Lord ko na lang talaga gawa na ngayon nga talaga yung nagagawa ko na nga talaga yung mga ganito-ganitong outing na parang dati lang hanggang dyan lang tayo sa Mangcamagong. Pero thank you very much na rin nga sa inyo gawa ng alam nyo na, mga Day, kung wala kayo, hindi naman kami pupunta dito gawa ng for the vlog din naman to. Makarating na nga po pala kami, napakaganda pala talaga dito, napakalinaw talaga ng tubig, kaya naman ingat, nagsibabaan na nga po pala ang mga person of ability. Mag-almost 1 hour din nga talaga yung biyahe pero hindi naman siguro siya lalagpas ng mga 1.5 hour, ganun. Papahamak na nga po pala dyan sila Dada, kaya naman ayan nga at kumain na muna ako dito ng tinapay gawa ng hindi pa nga talaga ako nakakapag-umagahan. Literal, ito pa lang talaga yung umagahan ko, tinapay pala. Diyos ko, akala mo naman talaga nagda-diet ang tao na to. Hala, magda-diet pa, napakapayat na nga. Bang busy-busyhan nga talaga ang ibang tao dito, talaga namang si Kuya Mon nga talaga inauna na nga talagang maligo, Diyos ko. Diyos ko talaga tong si Kuya Mon nyo, kahit saan hindi talaga nagpapahuli, lagi talaga nauuna. Alam niyo na mga day, ko muna nga talaga sa pag-outing-outing yung laging merong nag-iihaw. Kaya naman ito nga si Mama at si Mami Lizal ay nag-iihaw nga talaga dito. Sige na po, mag-ihaw lang po kayo habang ako magpi-picture-picture taking na muna tapos nagkanda basa-basa na. Ayun ko nga lang din talaga na-realize na napakarami pala ng mga picture ko pero yung mga video ko sa sarili ko parang wala talaga at kakaunti lang. Nang makaluto na pala si Mama ng hotdog, ginagutom na nga ako kaya naman enget kumain na rin nga po pala ako sa mga oras na yan. Sige tita, sayawan mo yan. Tapos lahat kami walang umagahan kaya naman to si Tita Ring at nakikisabay na nga talaga dito sa akin sa pagkain, Diyos ko. Ang first one na ito, minukbangan ako. Nakikishare ang first one tapos nakaharap pa sa akin kumakain, Diyos ko. Mukbang muna for today's mini vlog. Char! Ilang minutes nga po pala yung nag-change outfit na rin nga po pala ako sa mga oras na yan gawa na ito nga talaga yung pampaligo ko at pang outfit at pang aura-aura ko lang naman talaga yung isa. Bago ang lahat, thank you, thank you very much nga po pala kay Mami Lizal gawa na si Mami Lizal talaga dyan yung naging busy talaga sa pag-ihaw-ihaw. Pero thank you na rin nga gawa na nakarating nga talaga kami dito at nakauwi rin nga talaga kaming ligtas. Ito ba ikaw sila mama nga po pala nahihirapan na nga sa pag-ihaw. Ako nga dito ay for the mukbang lang talaga. Kada pagkatapos nila mag-ihaw for the kain naman ako dito. O diba hindi halatang matakaw ako, ang payat-payat ko. After ko nga po pala dyan magmukbang, eh sabi nga niya magpicture nga daw ulit ako gawa ng iba naman daw yung outfit ko. Kaya naman sabi ko mag-aala Tarzan tayo for today's video. Kaya naman umakyat na nga talaga ako dyan sa nakatumbang sanga. Ay, akala niya talaga yung puno nakatayo, no? Kasi mag-picture taking ngayon nga at maliligo na nga talaga ako. Final na to gawa ng alam niyo na bilad na bilad na talaga ang sarili ko sa araw. Lumubog lang naman ako dyan pero syempre hindi ko napapakita yung paglangoy ko gawa ng langoy palaka talaga at parang langoy aso talaga. Hala, langoy palaka. At ayan, nagutom na nga dito sila Kuya Moon kaya naman kumain na nga siya, Diyos ko. Sa wakas umahon din si Kuya Moon. Diyos ko mga day, akala ko ba naman si Kuya Moon doon na matutulog sa dagat. Bali, ayan nga po pala at kumain na rin nga po pala kami dyan lahat. Gawa na ito na din nga talaga yung tanghalian namin. Pagkain ko kanina, ako lang talaga yung kumain at umagahan ko lang talaga yun. Yami nga na po pala, habang kumakain nga po pala kami ito nga si Dada ay meron nga talaga itong dala-dalawa yung kung ba talaga akong tawag niya dyan. Huli niya nga raw po pala at may kasama pa nga talaga yung isda. Comment nyo nga dyan sa comment section kung alam nyo nga talaga ang tawag dyan. Dyan sa parang sinisip-sip ba. Tapos maya-maya naman meron nga dito nagtitinda kay Dada ng isa. Tinanong ko pa nga si Dada kung buhay yan. Tapos biglang gumalaw yung buntot ay talaga namang confirm buhay pa. Isang kilo na nga raw po pala ito for only 120 pesos. O diba, kabo. Kaya naman nga binili nga talaga yung Dada gawa ng alam nyo na mga day. Meron na naman tayong pang ulam later. Kasi kung nga matuyo ulit ng damit, ayan nga talaga at maglalakad na nga po pala kami dyan gawa ng low tide na nga talaga. Sobrang low tide mga day yung buhangin dito, kitang-kita na nga talaga namin yung nasa may gitna. Maganda daw kasi ang view doon kaya naman for the go na nga talaga yan para sa picture taking. Porket nga talaga kaya lakarin at kayang sumama ni Baby Som, ayan nga talaga naman for the lakad nga ang person na ito. By the way, magpi-picture taking lang naman kami for today's video. Sabi ko sa inyo, mas marami pa yung picture kaysa sa mga video ko. Ganyan naman nga itong si Baby Som talaga naman for the tuwang-tuwa nga naman talaga na parang dati takot na talaga to sa tubig. Pagkakakit naman ng batang, are.
Ala, di ba ang pogi-pogi, mana sa akin? Ay, babae pala ako. Sobrang galing ni Baby Sir maglangoy, pati ba naman talaga yung buhangin, pinaglalangoyan niya na nga talaga. Tignan niyo naman. Boss ko, ini-imagine niya siguro snow tong nilalangoyan niya dito sa buhangin. Then after ilang minuto rin nga din po pala, yan nga po pala, naligo na rin nga pala dito si Dada, gawa na malapit na rin nga po pala kaming umuwi. Yung mga day, enjoy na natin to, gawa ng uuwi na rin tayo mamaya. Ayan, worth it naman nga talaga yung aming pagpunta dito sa kabilang isla. Kaya naman pa thank you Lord ko na lang talaga. Bali, pauwi na nga po pala kami sa mga oras. Hindi ko na nga talaga na-video yung pag-empake namin. Hala, nag-empake. Kaya talaga naman napakainit nga talaga niya nung patawid na nga po pala kami. Kaya naman nagtaklob na nga talaga ako dito ng towel. Gawa ng sunog na nga talaga yung mukha ko. Feel ko tuloy masa-sunburn ako. Maraming salamat nga po pala sa pamangkin ni Dada na si Kuya Bok nga raw po pala yun. Kaya naman thank you, thank you very much nga po sa inyo sa pagsama nyo nga po pala sa aming pagtawid sa isla. Kaya lang for today's video, sana nga ay maulit pa natin to. Kaya naman yun lang sa ato. And God bless. Thanks for watching. Mwaps!